Prank natin si Mariano. Huwag niyong sasabihin. Prank natin.
Oh my God!
Okay? Galit ka ba? Parang nag-aalala ka. Parang ibig mong sabihin wala kang tiwala sa asawa mo. Ganon. Ay nako.
Huwag kang bunganga ng bunganga. Tulungan mo ako. Alam ko na scripted yon kasi never na hinawak mo yun.
Pero parang familiar tong ito ah.
Kahapon may ginawa ko para sa kanya, ngayon para sa akin naman, di ba?
Oo. Oo.
But ang daming madumi yan, pang sahig lang yan.
Ay, pang sahig lang to! Patawarin mo ako. Ba't ang tagal-tagal?
Saglit lang.
Bilisan mong magluto ha?
Ano?
Patawarin mo ako. Ay, paminsan-minsan lang talagang matatanggihan kita pag pagod na pagod ako.
Ah, tulong mo.
Pag kinukulit mo ako sa ano, sa tulugan. So ikaw maglalagay ng ano, parang ano naman to.
Na yan, ano?
<laughs>
Kain na tayo.
Magiging emotional na naman sa ginagawa mo sa akin.
Ay, na-stress ako dito, tapos ganyan ah.
Parang... Good morning, mahal.
Good morning sa inyong lahat dyan.
Oh. Oh, sa inyong lahat, good morning daw. No? Oh, parang anong, anong ginagawa mo? Parang may pre-prepare ka, ah.
Mag-bake uli ako.
Oh, mag-bake ulit ka.
Mm-mm.
Okay. So, good morning mga kaibigan. Ako naman ay mag-prepare ng aking kape. Nag-breakfast na kayo?
Ako lang, si Liam hindi pa.
Sila hindi pa? Okay, sige. So, yung muffin ang i-bake, i-bake mo ngayon.
O yung muffin.
Mm-hmm. Pakibigay yung tubig, mahal. Ayan. Tapos nagliligpit si Maria. Ay, syempre ako, mga kaibigan, ay uh, hindi masyadong maganda yung tulog natin. Pero okay lang naman, mga kaibigan, no? So, ayos lang. Nakatulog tayo. Alas tres yung tulog natin kanina. At uh, yun, medyo puyat tayo. Uh, ikaw, nakatulog ka ng husto?
Oo. Tulog na.
Oo. Kailangan natin pumunta doon sa taas at kukuha tayo ng tasa. Tasa, tasa. Mahal?
Yeah.
Pwedeng tikman yan?
Hindi pa.
Pag, pagtapos na? Hmm? Ito nga pala yung cake na na-bake ni Missus kahapon, oh. Oh, yan yung itsura. Hindi ko na naipakita doon sa vlog natin kahapon, mga kaibigan, oh. Diba, yung parang nasa picture. Pero parang familiar tong ito, ah. Ano kaya yan?
有人。
<laughs> Okay ka lang dyan, mahal?
Okay.
Hmm. Huwag nating disturbahin yan, mga kaibigan. Baka maging leon yan. At tayo naman, mga kaibigan, medyo magbe-breakfast tayo ng kaunti. No? After ten days, or I mean eleven days na hindi tayo nag-almusal. Ngayon yung time na mag-aalmusal tayo. No? Mag-almusal lang tayo ng tinapay. Tinapay lang naman. At saka isang saging, ano? Para naman, ano, kasi makikipaggera tayo mayat maya lang, mga kaibigan. No? Kailangan natin makipaggera. No? Uh, maglilinis tayo ng bahay. No? Magba-vacuum tayo. So, kailangan natin ng strength. <laughs> Joke lang yan, mga kaibigan. Basta, gusto ko lang ng pagkain kasi na-miss ko yung breakfast. Uh, peanut butter. At saka, para may laman yung tiyan natin. No? Yun lang. Tapos, mag-exercise tayo, ano? Mag-vacuum tayo. Habang si Maria naman ay nag, uh, may mga ginagawa-gawa sa kitchen at nagpe-prepare, mga kaibigan, sa ating uh, lakad for today. No? Yung uh, birthday celebration ni uh, Bunso. Uh, kasama yung kanilang mga, I mean yung kanyang mga kaibigan at uh, schoolmate, di ba? So, ayan. Let's do this, mga kaibigan. Namiss ko na to, ah. Peanut butter at saka saging at saka bato na tinapay ni Maria. Mm. Mm. <laughs> Mm. Ay. Mm.
Tapos ng mga, ano,
Yan yung mga token.
token. Oh. <laughs>
Ah, yung mga uh, biggie bugs or ano ba yan? Boogie bugs?
Ano lang ang nasa loob? Um, ano lang, sweets.
Sweets, ah.
Wala kasi akong nahanap na maganda yung mga laro, mga maliliit.
Laruan, oo.
Oo.
Nasaan naman? Bakit wala akong pangalan dyan?
Bata ka ba?
Oo, dapat meron akong pangalan dyan, mahal.
Pwede naman. Gawa ako para sa'yo.
Oh, hindi na, hindi na. Wala na tayong oras. Eh, oh, ayan yung mga na-bake ni Maria. Oh, di ba? Oh, ay, nako.
Ito kailangan decorate pa pero palamigin ko muna itong mga muffin tapos lagyan mamaya ng ano.
Mm-hmm. Oo.
Uh, melted chocolate tapos lagyan ng mga pang-deco.
Lagyan natin ng... Mm-mm. Okay, sige.
Mm.
At ako naman, matutulog muna ako, ano?
Okay, good night.
Good night. So, matulog muna tayo.
Bye-bye. Oo.
Di, joke lang. Joke lang yun, mga kaibigan.
Huh?
So, meron akong...
Hindi joke yun. Totoo yun, hindi joke.
<laughs>
<laughs>
Hindi, may... Ano siya, may pinapagawa si Maria. Yun ang gagawin natin ngayon, mga kaibigan, no? Para, para ano naman, wala na siyang gagawin.
Anong pinagawa?
Yung... Uh, ah,
Tinanong lang kita. Hindi ko na naman pinagawa na ano.
hindi naman, hindi naman <laughs> ganun na. Parang...
Ikaw kasi sinasabi mo pinagawa ni Maria.
Hindi, hindi.
Hmm.
Naiintindihan naman nila yun, di ba? Ikaw naman yung, ikaw naman yung sub, uh, sub dito sa bahay, di ba?
Oh? Ganon?
Alam mo kung ano yung sub?
Hindi ako ang sob.
Ah, hindi ka, hindi ikaw yung sub, okay.
Maniwala kayo dyan.
Oo, huwag kayong maniwala sa akin dahil sinungaling ako, ano? Maria?
Hmm, hindi totoo yan.
Hindi totoo yan, okay. So, yan. Mga kaibigan, uh, tapos ka na rito sa kitchen?
Oo, mailigpit ko lang mga ito.
Okay.
Tapos,
Okay na.
oo, i-prepare ko na yung kunin natin.
Okay. O sige, i- ano, mag-start na rin ako mga kaibigan sa aking... May kontrata kasi ako, yun ang gusto kong sabihin.
Ah, oo, may pinag-usapan.
No, may kon...
Hindi yung inutusan ko kasi iba yung inutusan.
Iba ang...
May usapan kami kahapon. May ginawa ko para sa kanya ngayon, para sa akin naman, di ba?
Oo. Oo, di ba? Ganun, give and take lang, di ba?
<laughs>
Oo, oo naman. Ganun dapat ang mag-asawa, di ba? Give and take.
Ah, ganun?
Hindi lang give and give, take and take. Hindi, hindi, mali yun, di ba? Ga- ga- ganun, ganun lang kami mga kaibigan. So, ngayon naman, yun. Umpisahan natin to. Ang dami ko ng salita. Hindi ko pa nauumpisa. Di anong oras na mga kaibigan, no? eleven na, mag-eleven. My goodness. Nine is one hundred.
Ito, ikatay mo amin. Tapno adat na yan, hagkot ko.
<laughs> Naka-on yung camera. Isang mga <laughs> oras ko mga tayo. Ay, ako.
Kasi adda ipatom adi dayto.
What's that?
Kinam ay, kasi dito mo ah.
Yeah. <laughs> Oh my.
Bumaksa sa kilos mo. Ah.
Ay, nako!
Asan na yun? Eh, anong ginagawa mo dyan?
Ba't ayaw?
Kailangan i-entkalk yan, hindi lang ginaganyan. Yung pang anti-kalk ang ginagamit dyan.
Ba't ayaw, ayaw matanggal to?
Ba't ang daming madumi yan, pang sahig lang yan.
Ay, pang sahig lang to. Aso! <laughs> Okay, ah, uh, anong ipapunas ko dito?
Wala. Ako ang bahala dyan kasi hindi pinupunasan yan.
Oh.
Kailangan isprayan mo yan pang pakalk.
Apang.
Saka mo kuskusin sa, sa ano, sa matigas na ano.
Oh, okay. Oh, sige.
Hindi lang ginaganyan.
Hindi ko kasi alam eh, oh.
Eh, ba't hindi mo tinatanong?
Eh, ang alam ko, alam ko. Pero hindi ko pa rin <laughs> pala alam. Wow.
Kung hindi ginagawa, tanungin mo pa.
Oo, sige, sige. Next time na lang. <laughs> Ano, imbes na linisan ko ay dinumihan ko, oh, mga kaibigan. <laughs> So, ayan talaga. Palpak na naman tayo, mga kaibigan. Ay, nako to, mga kaibigan. Palpak yung scripted na <laughs> ano natin na yun. Meron tuloy akong lilinisan. My goodness, Jeb. Ay, nako tong katangahan mo. Ay, apa. <laughs> Tanungin ko si Missus kung nasan yung ano, yung panglilinis dyan at lilinisin natin. <laughs> Pa-script-script ka pa, Jeb, ha? Oh? Oh? May lilinisin tuloy ako? Ay, aba. Ito talagang pang ano lang yan, pang sahig. Ito. Swiffer. Ah, di ba? Mahal,
Ano?
pasensya ka na sa scripted natin, ah. Doon sa C R, uh, lilinisin ko yun, ha? Palpak yung scripted natin.
Bakit palpak?
Oo.
Ba't palpak? Hindi na.
Kasi ang gusto ko, ano, yun ang scripted, mga kaibigan, na hindi alam ni Maria na scripted yun. Oh. So, alam mo na scripted.
Doch, alam ko. Oo.
Oo, oh, sige. So, alam niya na scripted pala yun, na amoy niya. So, li, li, lilinisan ko yun, ano?
Naamoy ko na.
Mamaya, okay?
Alam ko na scripted yon kasi never na hinawak mo yun.
<laughs> Bakit mo naman ipapabisto na hindi ako naglilinis doon sa C R? Huh?
Hindi ko nang pinabisto. Sinabi ko lang kung bakit ko alam na scripted.
Ah. So ayan mga kaibigan, no? So nandito pa rin kami. Ako ay nagkakape na. Ano yan? Ano ma? Ah, yung gagamitin mamaya.
Para may oo, kasi yung mga parents, ewan ko kung
Hindi naman magdadala ng tinidor at kutsara yung mga yon.
paano mo kakainin yung cake. Kailangan nga kamayin mo yun.
Hindi kasi, di ba, sabi, sabi, sabi mo, ah, uh, kasi yung mga parent, ang alam mong sasabihin mo, baka magdadala ng kutsara.
Ha?
Eh, hindi naman magdadala ng kutsara.
Hindi ako na ang magdala.
Kaya nga, bakit mo sinabing, kasi yung mga parent, bakit mo sinabi yon?
Ah, okay, para sa mga parent.
Ah, para sa mga parent.
<laughs> Or yung mga sa mga hindi, hindi bata ba?
Okay, sige.
Kasi yung mga bata sila lang ang mabigyan ng, ah, oo, yung, oo, yung mga gamitin.
Ah, hindi. Ano, oo nga. Yung mga gagamitin, in- inclusive sa price na yon.
Oo.
So, yung mga parent, yung mga adult, ay walang gagamitin.
Eh, yung, pero, oo.
Kaya pala.
Pero pwede silang, ah, ano doon, mag, ano, ano yun?
Mag-order o mag-join o syempre, okay.
Mag-join. Ah,
Okay, sige. Mm-hmm.
na walang bayad, ganon.
Na walang bayad, okay.
Eh, syempre kung mag-ano sila, mag trampolin-trampolin at mag-join na, anong tawag doon?
Ano? O di, babayaran.
Oo.
Makipag-join sa activity, ganon.
Kung mag-join sila. Pero kung ano,
Hindi.
hindi, ganun lang. Mag-ano lang doon.
Mag, uh, manonood, magbabantay, ganon.
Manonood, oo, ganun.
Oo. Pero hindi mag-join, okay.
Mm.
Kaya para sa kanila yung mga yan, pag may gutom. Ganon ba yon?
Oo.
Oo. Tama.
So,
Ay, naghahanap ng pagkain, naghahanap ng ulam mga kaibigan kasi wala kaming oras na mag, uh, mag ano ng ulam.
hot chicken.
Magluto-luto ng ulam, yung naghahanap kami ng mabilisang ulam.
Gawa ko ng ganito, ha? Tatlo?
Ikaw, kung, kung gusto mo, basta wag mo lang i-ano ko yung ano, yung maanghang.
Oo, hindi ko ilagay.
Wag mong i, ano.
Ilagay.
O, tapos itlog. Okay na yan, ano.
Oo.
Tapos, may wala bang dilata dyan?
Ja,
Mahal?
Ay, tama na yan.
Tama na yan. O, sige.
Maiwan na naman dyan.
Umaiwan na naman, hindi naman makain, ano.
Hindi makain.
O, sige. O, anong oras na, mga kaibigan? Ayan, o. So, ayan. Kain na.
oh my God.
I-prank natin si Mariano. Huwag niyong sasabihin. Prank natin.
Oh my God.
Ang tagal naman ng pagkain na yan.
Ang tagal.
Oh, gutom na gutom na ako.
Hintay mo na lang. Oo. Maghintay ka, oh. Saglit lang.
Ano?
Junge!
Ba't ang tagal-tagal?
Saglit lang.
Bilisan mong magluto, ha?
Ano?
<laughs> Patawarin mo ako. <laughs> Sinabi ko lang. <laughs>
Ala, kain na.
Kaya po. <laughs> Tapos na, tapos na ang ating uh, pagkain mga kaibigan. <laughs> Palpak, hindi talaga ako marunong mag-prank mga kaibigan. Pasensya na kayo. Ay, nakaw.
Prank yun?
<laughs> Gusto ko lang i-prank. <laughs> Wala kasi akong maisip na gawin eh. Na mag...
Tulungan mo ako.
Ay, da, talagang tutulungan kita, mahal. Pero yung prank ang sinasabi ko.
Alam na.
Lahat naman ng bagay, mahal, tinutulungan kita. Alam mo yan.
Kain na tayo.
Magiging emotional na naman ako sa ginagawa mo sa akin.
Ay, na-stress ako dito tapos ganyan.
Parang... Oh, sige. Okay. Sa anong gagawin ko? Ito. Kain na. O anong anong tulong ang gusto mo?
Sige. Ah, timplahin ko pa muna.
Ay, akala ko ba mahal ano yan? Pansi, uh, uh, sopas.
Sopas? Hindi.
Eh, sopas naman yun.
May sopas ay ito? Haan? Pwedeng sopas ata pwede.
Oo, sopas yun, mahal. Oo, yung boljak. Bo, uh, buldak, uh, sopas yun. Yung Siongyang ang ano, ang pancit canton, pero okay lang. <laughs> Kakainin natin yan.
Parang hindi sopas naman sa picture.
Hindi so, nasan yun? Ah, baka, baka iba yung ano, baka iba yung ano ko, yung, yung nasa isip ko.
Binasura ko na. Sopas ba yan?
Ah, hindi pala. Tama pala si Mahal. Hindi pala, pancit canton pala to. Huwag mong ilagay yung ano, anghang para ano.
Hindi, timpla ko ng sarili.
Sariling timpla mo yan.
Oo.
Okay.
Ilagay ko lang yung ano, sesame.
Sesame, okay. Ah, kumain tayo mga kaibigan, no? Oh, yan ang mabilisang pagkain.
Oo, gutom ako at wala ng oras.
Oo, wala na tayong oras magluto.
Kaya medyo na
Wala rin tayong oras na kumain kasi one and a half hour, kailangan nandun na tayo. <laughs> Ano?
may ano pa tayo, susunduin kasi na isang bata.
May susunduin pa kayo. <laughs> So, ayan. No? Uh, itlog, pansit, at saka rice ang kakainin natin.
Mm, kamatis ka.
Kamatis?
Kuha ko.
Ako na. Sige, kain ka lang, mahal. Kain na. Kain na. Ano yung noodle mo?
Anong noodles?
Ma, anong lasa? Yung tinimpla mo?
Masarap naman.
Masarap naman.
Liam, wie schmecken die Nudeln? Gut. Good, sabi ni Liam.
Ayan, mahal.
Mm.
Para sa'yo lang yan, mahal.
Maraming salamat.
Ah, kain na.
Noch eine?
Tikman natin yung noodle ni Maria, mga kaibigan. Punong-puno ng pagmamahalan, pagmamahal to. Mm. Mm. Mm.
Okay naman, ano? Ayaw ko kasing sobrang sa soy at ano.
Mm. Mm.
Baka.
Mm.
Pero okay naman.
Masarap. Mm-hmm. Kasi yung ang anghang. Mahilig din ako sa maanghang pero hindi yung grabe.
Uh,
Mm. Mm. Kain mga kaibigan. Mm.
kain na rin kayo.
Mm-hmm. Mm. Wala nang salita-salita, no? Kain lang. Mm. Mm. Masarap naman yung timpla mo, ah. May olive oil, ah, may ano to?
Ano?
Olive oil?
Yung noodle?
Oo.
Olive oil. We are not in Italy. Asia. Sesame oil.
Ah! Yun ang nasa, yun ang nasa isip ko, pero yung pangalan hindi.
Kaba?
Oo, yung sesame oil.
Hindi bagay ang olive oil sa ganyan.
Mm-hmm.
Sesame oil ah?
Aha. Okay. Galit ka ba?
Hindi.
Hindi. Sinasabi mo lang.
Yung
Yung sinasabi mo. Bakit parang critical na naman yung tingin mo sa akin?
tinitignan ko lang kung anong ginagawa mo.
Ilalagay ko ito dito.
Pero alisin mo ay ay pagkabila na.
Oo, alisin ko talaga. Neighbor ko pa itong ginawa, mga kaibigan. Neighbor. Tama ba? Dito ba? Hindi. Ganun. Ano?
Hindi dito.
Tapos, parang ganun. Ah, ganun pala. Dapat medyo i-ano. Tapos, ano kayang gagawin ko dito? Nakadikit naman.
Ay, sus, Jib. Madadala di data cake. Agala ka ti knife nga atindog.
A knife na atidog, okay. Ay, nako.
Ito. Ngayon mga atidog. Tapos,
Parang medyo maalala. Ako na, para baka maano yan.
baka masira.
Oo. Medyo umaal. Han nga matinag data.
Ay, hindi daw matinag. Parang nag-aalala ka. Parang ibig mong sabihin wala kang tiwala sa asawa mo. Ganon.
Di ba hindi mo pa ginawa? E paano kung basta ano?
Ay, syempre. O di, malas nila. <laughs> Wala na silang kakainin. Pag nag, uh, na ano lahat dyan, di wala na silang, ay, ganun pala. Talagang, ay, naku, professional. Professional to, mga kaibigan, oh. Ang, ang bilis-bilis pala nun.
Professional. Dito pa ah, ano?
Kasi ako eh, nanginginig ako. Oh.
Kaluban para hindi ano yung mga ngalaw, ngalaw, ngalaw.
Langaw.
Langaw.
Langaw. Langaw, mga kaibigan. So, tapos,
Lagyan natin na ganito.
okay.
Hmm, tapos lagyan mo ng, oh, ganito.
Ah, idiretso na natin dito, ano, para wala nang ano.
Oo, pwede.
Okay. So, pwedeng medyo i-ganon, gumang-ganon ka ng kaunti, mamahal, para hindi tayo ma-out of frame.
Mm, ganun, no?
Yeah, oh, okay na yan. Yan, oh. So, ikaw maglalagay ng ano, parang ano naman to, <laughs> mahal.
Pwede na yan, no?
Wala pa akong sinabi. Ba't ka kasi? <laughs> Nag-react ka kaagad eh. Parang ano, sabi ko lang naman. Ay, nako.
Huwag kang bunganga ng bunganga.
<laughs>
Tulungan mo ako.
O, sige.
Kasi gipit na tayo sa oras.
O, sige. Akala ko ba ako magaganyan? Ikaw maglagay ng parang ano na yan. O, sige.
Sige.
O, ikaw, ikaw maglagay.
Iniisip ko nga kasi dito hindi pwede ano.
Hindi po, pwede. Basta ako nang mag-design dyan, creativity. We will use our God-given gift for creativity. English yun, mga kaibigan, ha? Ganun lang, simple lang. Huwag lang chichiburichi. Ay naku, mahal. Pag gutom yung mga yan, di nila papansinin yung mga design-design. Oh. Diba? Ganun lang, oh. Okay na yan. Ano yun? Sino yun? Ano yun?
Alarm.
Alarm.
<laughs>
Okay. Mm-hmm.
Ganun lang mga kaibigan. Ay nako, very simple. Blue. Blue yung ano ni Liam ngayon, ano?
Yun lang ang meron eh.
Yun lang ang meron. <laughs> Akala ko, akala ko sadya.
Dinosaur kasi ito.
Yun lang <laughs> parang ang meron. Talaga.
<laughs> Oh.
Ay nako. Oh. Wala nang ganito? Meron pa.
Meron pa. Bilisan mo kasi titigas yan eh.
Ah, titig. Oh, grabe. Parang ano talaga, titigas. My goodness. Ano?
Yung white na ito, mag ano, mag...
Ah, titigas talaga. Ah. Yung white delicates yan ah. Kailangan mabilisan yung galawan para rito. Hmm. Ay, nako. O sige. Bilis-bilisan daw natin mga kaibigan kasi titigas. Kasi pag tumigas yan, eh wala na. Ha? Yun. O, ayan. Sige. O, sige. Mm. Mm.
Mm.
Akin na yan. Sak. Mm. Tapos. Sak. Oh.
Mm, magaling ka ah.
Ah. Ah, mahal naman.
<laughs>
Huwag mo naman ipabisto. Binibisto mo na naman ako eh. My goodness ka ah.
Lakas ng salita mo.
Ay, siyempre malakas ang salita ko para marinig ng ating mga taga, taga-panood. <laughs> Nai-stress. Nai-stress ka na yata sa bunganga ko ngayon ah.
Oh, salita ka ng salita.
Ay, siyempre, alangan, alangan nakatunganga lang tayo rito.
Parang nai-stress nga ako di, nga, na ako dito. Tapos yung bunganga mo pa, parang dagdag pa.
Na, dagdag. Ay, ay, anong gagawin ko, mahal?
O, bilisan mo na ni.
Oh, God-given gift yan, mga kaibigan. Ikaw, mahal ah. Talagang galing sa Panginoon yan kung bakit ako madaldal. Oh, di ba? Ganun lang yun. Oh. Ay, nako, tapos. Oh.
Hmm.
Oh, tapos. Mas mabilis pa ako sa'yo. Oh, ganun lang. Oh, ha? Hay, apaw. Oh, sige. Next.
Pakiawat mo man lagi dyan, muffin.
Okay, out ko. Oh, yan. Mm, sige, yan. Oh, sige. Ganun lang yun. Oh. Tapos.
Elf?
Hmm.
Na, elf?
Yeah.
Okay.
Oh. Ayun, tapos. Oh. Hmm. Diba? Ganun lang. Oh, dagdagan pa natin. Uy, wala na. Ubos na. Mahal.
Meron pa ganun. Ito yung sukatan ta nga tadi, kaslabas sa
Hindi na. Ay, apo. Walang...
Diferensya yan. Oh. Mm. Tsak-tsak para ano, para mabilis kasi wala na tayong oras. Mahal, maliligo pa ako.
Sandali, wala nang space. Ano?
Oh, wala, wala na tayong muffin.
Wala na.
Oo.
May cake pa naman na i-ano ni Kamya kasi gagawa rin siya ng dalawa.
Ah, okay. Oo. Kailangan maligo ako, mahal. Five days akong di naligo. Alam mo naman yan. Five days akong di naligo. Alam mo naman yan.
Kung nag-dry na ito, iparabautan na niya.
Kung nag-dry, parabautan. O, syempre, o, tapos.
Oder?
O, di ba? Ganun lang kasimple yun. Bakit ka kasi nai-stress? Sabihin mo sa akin kasi, mahal. Gawin mo to, ganyan, ganyan. Tulungan mo ako, ganito, ganyan. Ganun kasi. No? Dahil alam mo naman, di naman kita natatanggihan. No? Paminsan-minsan, paminsan-minsan lang, talagang matatanggihan kita.
Salamat sa tulong mo.
Pag pagod na pagod ako. Pag kinukulit mo ako sa, ano, sa tulugan. Talagang hindi talaga kita mapagbibigyan pag pagod ako. So, pasensya ka na, ha?
Ladies and gentlemen.